Hello guys, madali ang animation lang to dahil may ginagawa pa kaming research at tumutulong pa ako sa mga kasama ko. Gusto ko lang sanang i-shoutout yung mga nagpapa-shoutout sa akin, sina Marco Cruz Pogi, JC Grospe, Austin Brine, Zarin Eugenio, Patrick Calapini, Jonard Miranda, Josephat Garcia, Laike De Vera, Zendan Pangilinan, Checharo Turbo, ay Este Checharo Turno, Jo Marie Vascos, Jim Salazar, Janzel Vergara. Yan, gusto ko lang kayong i-shoutout dahil kayo yung mga nagpapa-shoutout sa akin. At matagal ko na palang gustong sabihin na nagpapasalamat ako kahit na 3,000 pa lang yung subscribers natin. Sana madagdagan na ito at dumami pa kayo. Yun lang, maraming maraming salamat. Babush!